Naiyak po ako nung ano na eh, nagpipicture na kaming dalawa. Pinigilan ko lang yung sarili ko. Pinigilan ko lang yung sarili ko kasi yung pagmamahal, nandun yung, naramdam ko yung love.
Viral ngayon sa social media ang kakaibang regalo ng isang estudyante sa kanyang guro para sa Teacher's Day. Ang kanyang gift, isang bouquet ng saluyot.
Nandun siya sa sul- sulok. Ang sabi niya, "Teacher, pasensya na po dahil wala po akong maibibigay po sa inyo." Sabi niya, isinalubong niya na sa akin. Ay naku, sabi ko, kahit na mawala na kayo maibigay sa akin o wala kayo ibibigay sa akin, ang mahalaga, nandito kayo ngayon dahil Teacher's Day ngayon. Ito po, saluyot, sabi niya. Sabi ko, ang ganda-ganda kaya niyan. Kaya syempre, gusto ko rin na i-appreciate niya, ah, matuwa yung bata na na-appreciate ko yung binigay niya. Kahit ano man po yun kasi teacher tayo. Tsaka alam ko rin po yung hirap ng buhay. Sa totoo lang, ma'am, mahirap lang ang buhay nila. Barong-barong lang yung bahay nila, tapos walang kuryente. Tapos nagbobote yung papa niya, tapos ang mama niya, labandera. Parang, parang ako napapaiyak na yata. <laughs>
Kwento ni Teacher Luisa Conmigo sa News five, proud na proud siya sa sweet gesture ng kanyang grade five student na si Jeric Cancino.
Tsaka huwag kang mahihiya, sabi ko sa kanya. Gustong gusto ko yan. Masustansya kaya ang gulay, di ba? Talbos ng gulay, talbos ng saluyot. Yes po, teacher. At sabi ng mga ti-, ng mga pupils ko, hindi po kayo nahihiya, teacher. Nag- ay, bakit ako mahihiya? Kako, proud pa nga ako eh. Nung program, tinaas ko pa eh. Yes, the best bouquet ever, sabi ko.
Talaga nga namang it's the thought that counts dahil pinag-isipan ni Jeric ang kanyang ireregalo. Alam kasi niyang mahilig si teacher sa gulay.
Before, may mga kaklase siya na nagtatanong sa akin, teacher, kumakain po kayo ng talbos ng kamote? Sabi niya. Oo naman, masustansya yan. Ako, lahat ng gulay, masustansya. Teacher, bibigyan po kayo ng lola ko, ng nanay ko, ng talbos ng kamote. Gusto niyo po? Oo naman. Pati yung alam niyo yung suso. Kung minsan, may mga binibigay silang gano'n na kung ano-ano pa, may nabibigay ng pechay, na hindi ko naman po sinasabi. Sabi ko, natutuwa sila. Sabi ko, tuwang-tuwa kayo na binibigyan ako. Kasi teacher, mahilig po kayo sa gulay. Narinig niya siguro yon. Kaya nung World Teachers Day namin, nung ano, October three, sabi niya, siguro naisip niya na, ah, yun na lang iregalo kay teacher.
Ipinakita rin ni Teacher Luisa na naa-appreciate niya lahat ng mga iniregalo sa kanya ng kanyang mga estudyante.
Pero hindi ko man sinasabi na hindi okay yung binigay ng mga iba ng mga chocolates, ng mga roses. Appreciate ko lahat yan, equal lahat. Hindi lang yung World Teachers Day para lang kay teacher eh. Pagpapakita rin ng guro ng pagmamahal na hindi lang sa araw na yon, kundi pagpapasalamat din sa kanila. Ganon. Kaya pagkatapos ng program, nag-games kami para matuwa naman po sila.
Ang mensahe naman ni Teacher Luisa para sa mga magulang, mag-aaral at kapwa niya guro.
Sa mga magulang, ah, patuloy lamang po na yung patnubayan po natin ang ating pong mga anak Gabayan po natin sila at kung itong mga batang ito eh, nakikita po natin na talagang pursigidong mag-aral, kung maaari po eh, pagpatuloy po natin silang pag-aralin dahil alam nating lahat na ang edukasyon ay kailanman hindi mananakaw. Bagkus ay madadala po natin hanggang pagtanda po natin. Sa mga estudyante, mag-aral kayong mabuti. Sa mga teachers na katulad ko, patuloy lamang po na mahalin po natin ang ating pong mga pupils, ang ating pong mga mag-aaral. At alam ko po na in everything, rejoice in everything, give thanks unto the Lord dahil masusuklian ang lahat ng ibinibigay po nating pagmamahal, pag-aaruga, pag-aasikaso sa kanila.
Meron din siyang hiling sa pamahalaan.
Alam niyo po na sa mga edad na ito, na kami po ay umaabot na ng singkwenta, kahit man po yung medyo bata-bata, eh marami na pong nararamdaman ng mga sakit. Uh, kung maaari lamang po ay, sana po ay mapakinggan ng gobyerno natin na magkaroon din po kami ng benefits para sa health po ng mga kaguruan.
Ikaw kapatid, paano mo ipinakikita ang iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong teacher?